So guys, pasakay na tayo sa mga... Pasakay na kami sa airplane guys, oh. Sa likod ng airplane guys.
Target locked.
Yun ang paligid.
Pasakay na kami ng airplane papuntang bus.
Shoutout sa mga kasabayan ko dito sa ano ko, biyahe ko guys. Ah,
Kung nandito man kayo,
kaso traffic lang guys. Hindi lang sa EDSA ang traffic guys ha. Nagkaka-traffic pala din ng airplane, oh. Haba ng pila oh. Yan guys. Wala nang sakay bus. Yan ang nagsundo sa amin guys oh. Ayan. Realidad. Uy, lumilipad guys. Oh, yan, oh. Ganito kaingay ang airplane. Wait, ba't, ba't mo kami iniwan? Iniwan tayo guys. Kita mo yung gulong guys oh. Gulong ng truck. Yan. So papasok na guys, malapit na. Ah, shout out sa kasabayan ko rito. Ah, uh, lipad ko, ah, five G five six one ang flight ko nito. Airplane natin. Siyempre, papasok na tayo. Excited ako dito. Ano bang meron sa loob?
papasok na kami sa labas.
Papasok na kami sa labas. Galing kami sa loob. So wait lang guys. So yun guys, nakasakay na tayo. Si ma'am. Hi ma'am. Hi ma'am. Wow, ganda ni ma'am. Hi ka sa vlog ko ma'am. Hi vlog, welcome to my vlog. <laughs> Hey guys, welcome to my vlog. Yan si ma'am. Shout out kay ma'am. Manggugulo ako rito sa ano, airplane. Hindi, joke lang. Ano na tayo, ah, hanapin natin yung upuan natin. Hey ma'am. Excuse po. So guys, malapit na. Saan tayo? Dito?